Pero meron kayong hindi alam na kailangan kong idagdag. Magkaiba pag may imam ka. Pag mayroon kang imam, dito nagkaroon ng opinion ng mga ulama, yung dalawang raka sa apat, ano ba yan? Obligado or? May nagsabi sa mga ulama, obligado yung dalawa. Hindi pwedeng gawing apat yung lahat ng apat. Kasi wala pong dalil ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa travel na kinumplito niya yung sala na apat. Halimbawa, duhur, nag-apat siya. Kaya sabi ng ating mga ulama, ang obligado, obligado talaga ang dalawang raka sa pagta-travel. Okay, pagkalahatan, maliban na lang kung mayroon kang imam sa masjid. Ang imam mo is residente. Naglakbay ka ba? Punta ka ng Makkah, napadaan ka sa Taif, napadaan ka sa masjid. Nagsala kayo ngayon, ang problema, ang imam ng masjid is hindi traveller. Di ba? So nag-imam sila ng Maghrib, so tatlong raka yung Maghrib mo. Nag-imam sila ng isa, ilan yung isa nila? Apat. Dahil silang imam, apat din ang sala mo. Hindi ka pwede magdalawa. Kasi ang imam mo is residente. Kahit na dalawa lang yung sala niya, hindi ka pa rin pwede magsalam doon sa pangalawa. Kukumplito ka kasi kung susundin mo ang sala ng, ng imam. Yan ay kung may imam ang sa likuran ng traveller. Kung traveller yung imam, kung traveller yung imam, dito, yung sa likuran, magdadagdag na naman. Magdadagdag yung sa likuran. Halimbawa, ikaw, traveller ka, dalawang rakala yung duhor. Siyempre, yung mga residente, hindi, hindi sila pwede magsalam doon sa dalawa. Kasi ang imam yung traveller. So magdadagdag yung nasa likuran ng dalawa kasi nga hindi sila pwede magsalam kasi hindi sila traveller. Pag pagbabalik ta rin naman, sila yung imam, ikaw nasa likod, kukumplito nila sala, kukumplito ka rin. Kung naabutan mo yung dalawa lang, magsasalam salam na, ikaw hindi ka pwede magsalam, magdagdag ka ng dalawa kasi susundin mo ang sala ng, ng imam.
Yung imam na traveller, Ustad, hindi siya pwedeng magkompleto ng salah.
Yung imam na traveller, hindi, ayon sa pananaw ng ating mga ulama, hindi pwedeng kumumplito kapag, yes, kahit ma'am, hindi siya pwedeng kumumplito kasi traveller kay.
Kahit may imam siya. So, ano yung pinakamainam? Yung sa Tahiyatul Masjid pag sa traveller, mag-tahiyatul masjid or pinakamainam?
Yes, kung bago, kung, kung ang pinakamainam, pag pagpasok mo, magtahiyatul masjid kapag hindi pa sila nagsasala sa loob ng masjid.
Pag halimbawa shirt.
Pag hindi na, diretso ka na magsala. Kung nag-start na, wala, wala, wala na tahiyatul masjid. Diretso natin magsala. Naam. Okay?
Ganito tayo mag, magsala ng mga sunna.
Five.
Witr lang. Tsaka sunatul fajar. Ayaw pa nun? Kalibre ka.
Na.
Sige na.
Okay.
Salamat.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Kailangan magbigay sa kanila ng exam.
Exam?
Hmm.
Kailan, oh sige, kailan niyo gusto magbigay ng
Next week, para meron din silang exam kay Kwan. Oo nga. Kwan lang, enumeration lang, at saka fill in, fill in the
Fill in the blanks.